Ibinahagi ni Julia Barretto ang kanyang mga karanasan at pananaw ukol sa pag-ibig at pakikipagkaibigan. Ayon sa kanya, ang mga karanasan ay ang pinakamahusay na guro sa buhay, kaya't natutunan niya ang mga mahahalagang leksyon mula sa kanyang mga naranasan, kabilang na ang mga heartbreak at mga pagsubok sa mga relasyon. Hindi na bago kay Julia ang makaranas ng sakit sa puso. Sa murang edad, naranasan na niyang masaktan, ngunit aniya, ang pinakamabigat na dagok na tumama sa kanya ay hindi ang mga nasirang relasyon, kundi ang mga taong itinuring niyang malalapit na kaibigan pero nagtakda ng masakit na pagtataksil at pag-iwan sa kanya. Ito raw ang mas matinding pagsubok na tumibay sa kanyang pananaw ukol sa trust at pagkakaibigan. Sa blog ni Cassie Legaspi, binanggit din ni Julia na hindi nakaligtas sa mga kontrobersya ang kanyang buhay, kaya naman hindi maiiwasan na mawalan siya ng mga kaibigan, lalo na noong siya ay naging sentro ng mga isyu hindi lamang tungkol sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa mga isyu sa ibang personalidad sa showbiz. Sa kabila ng mga pagsubok, ipinaabot ni Julia ang kanyang pasasalamat na sa kabila ng mga sumuway at umiwas, may mga tunay na kaibigan pa rin siyang nanatili sa kanyang buhay. Para kay Julia, ang mga kaganapang ito ay tila isang pahiwatig mula sa Diyos na iniligtas siya mula sa mga toxic na tao na maaaring magdulot ng harm sa kanyang buhay. Ayon pa sa kanya, ito rin ang naging pagkakataon upang malaman ang tunay na mga intensyon ng mga tao sa kanyang paligid. Ipinagpapasalamat din ni Julia ang tulong at suporta ng kanyang pamilya, na siyang naging matibay na sandigan niya sa mga panahon ng pagdaranas ng pambabatikos mula sa publiko dahil sa mga isyu sa kanyang pamilya at sa kanyang personal na buhay. Sa ngayon, nagiging mas maingat na si Julia sa pagpili ng mga taong pagkakatiwalaan. Natutunan niyang maging mapanuri at kilatisin ang mga intensyon ng mga tao sa kanyang paligid. Pagdating naman sa kanyang love life, masaya si Julia sa kanyang kasalukuyang relasyon kay Gerald Anderson. Aniya, ang kanilang relasyon ay puno ng suporta at pagmamahal, na nagiging dahilan ng kanilang paglago bilang magkasintahan. Ayon kay Julia, ang kanilang matibay na ugnayan ay nakatulong sa kanilang personal na pag-unlad at pagtaguyod ng mas malalim na koneksyon. Nang tanungin kung paano nila pinananatili ang kasagraduhan ng kanilang relasyon sa harap ng publiko, sinabi ni Julia na bagamat mga public figures sila, pinipili lamang nilang ibahagi sa social media ang mga bagay na nararapat at hindi nakakapinsala sa kanilang privacy. Aniya, mahalaga pa rin ang pangangalaga sa kanilang pribadong buhay, lalo na't pareho silang artistang kilala sa mata ng madla.
Sa kabila ng mga pagsubok at isyong dumaan sa kanyang buhay, ipinagpapasalamat ni Julia ang bawat leksyon na natutunan niya. Sa ngayon, mas nakatutok siya sa mga bagay na mahalaga at nakapag-focus sa mga positibong aspeto ng kanyang buhay, tulad ng kanyang pamilya, mga tunay na kaibigan, at ang kanyang relasyon kay Gerald. Ano ang sa inyo sa balitang ito?